A day in my life is a full-time mom as content creator. May batang makulit. For today's video pala mga mami, magpupunta kami ng birthday dahil inimbita kami ng birthday ng kapatid ng aking asawa dahil mag 30 years old na siya ngayong araw. Kaya ito for the go-go na nakikita nyo guys kung nakamotor kami. Siyempre, hiniram lang namin sa tiyo ng aking asawa. Naghihiram lang po kami para kahit papaano may service kami at hindi na kami mag-commute at iwas na rin sa pasahe dahil wala po kami masyadong pera for yan. At yung anak ko na pala guys, nakatulog na sa oras na yan guys, kasi nga guys, hindi nga nakatulog sa tanghali. Kaya yan, for the cellphone, cellphone lang kasi ang person. So ayan guys, medyo malapit-lapit na kami. Nakikita na namin yung karatula ng Family Fried Chicken. Kung sa Zamboanga ka guys, alam mo yan saan yung banda sa Canelar. So ayan guys, papasok na po kami. Yan, go go go. At so ayan guys, nagpark na po kami dito sa parkingan. At bumaba na rin kami sa motor guys. So for the lakad-lakad ng person. So ayan guys, nakatulog talaga yung anak ko guys. Kaya no choice ako, binuhat ko na lang talaga siya. So ayan guys, papasok na kami sa venue. So makikita nyo guys, hindi po yan, nakikita nyo guys, hindi po yan amo, doon pa po sa dulo ng walang hanggan. Charis! So ipiplex ko lang pala guys ang Family Fried Chicken kung saan dati ang lola at auntie ko nagtatrabaho dito ng matagal na matagal na talaga guys. So ayan guys, nakapasok na kami guys at mayroon na palang bisita, nauna na. Mahiya pa talaga kami pumasok dyan guys, kaya akala namin hindi ito amo ang venue. Pero nagtanong-tanong kami dito sa unang bisita guys. So ito na pala talaga. So pumasok na kami. Kami yung pangalawang bisita nauna dito <laughs> guys. Nauna na pala yung mga bisita. Mga teacher pala sila guys. So ayan ang anak ko guys, tulog na tulog pa talaga guys. Oras na yon. So ito flex ko pala yung asawa ko guys. Nagpa-long hair lang siya. Akala mo bagay naman sa akin. Akala mo napupugi. Ah, siya na pala yung guys yung may birthday. So ayan guys, biglang dumami ang bisita. Andiyan na sila lahat guys. So mag-wait-wait lang kami mga ilang minuto mag-start. Ayan po guys, for the pray-pray na po sila. So yung baby pala guys, pamangkin pala yun ng aking asawa. At yung babae naman kapatid ng aking asawa. Ayan guys, pagkatapos na mag-pray guys, magkanta-kanta na po ng happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Tapos naman ang kantahan guys, so kain na naman. So ayan pala mga food guys, meron chop suey, pansit, at saka Dry chicken, di ko alam yung baka. At saka may ano din mga dessert. So, ayan guys, wala kain-kain ng first. So, nahiya pa yan dyan. So, pinainom ko na pala ng anak ko. So, ayan pala yung mga bisita guys. Ang mga bisitahan dyan guys, mga teacher, pamilya-pamilya nga. Siya pala yung nagbe-birthday guys. So, makikita mo tong video, happy birthday sa'yo. So, ayan guys, lumabas na kami guys. Kasi nga guys, marami ng bisita guys at wala masyado bakanteng table. Kaya lumabas naman kami. Total, tapos naman din kaming kumain sa oras na yan. So, medyo nirelax-relax lang namin tiyan.
At for the tambay-tambay muna kami dito saglit kay sa labas ng venue ng Family Fried Chicken. So, ayan guys, binuhat ko na yung anak ko guys sa oras na yan guys kasi pauwi na kami. Ayaw niya kasi maglakad guys. Gusto niya magpabuhat, magpa-baby pa siya. So, ayan guys, nasa labas na kami. Ayan baby ko guys, big boy na talaga. Matigas na talagang ulo, pasaway na talaga, lumalaban na talaga kay mommy niya.
At so ayan guys, andyan na yung motor at makasakay na yung anak ko sa motor guys. Kaya pauwi na kami sa oras na yan guys kasi hiniram lang namin yung motor na yan guys. So ayan guys, for the go go, for the flex flex ang first. So sa hindi pa po nakapollow sa amin guys, please follow nyo po kami at panoorin tong video. Maraming salamat. Bukas naman ulit.